Napakasarap naman talaga kumain, lalo na't yung ulam nyo ay kakukuha lang galing dagat. Yung kinilaw na manamis-namis at may kamote pa. Wow! Mga mare, ito pala yung holiday ganap namin. Yung unang punta nga namin dito, mga mare, ay nanginhas lang kami. Ngayon naman, ang trip namin ay manguha kami ng saang at isda para kilawin mamaya. At isinama ko na rin itong aking bantay kasi walang magbabantay.
Nag-una ra kamo?
Oo, yung mga kilaya.
Ay, napagkaon, may klasiha.
Angoy man ton.
At ako'y nangunguha na ng lamang para pampain ko sa bingwit. Sabi nga nung kapatid ko, doon raw ako mangunguha sa kagubatan ng lamang. Kako, ayoko dahil may ahas. Baka tuklawin pa si madam nyo. Mga mare, ito pala si madam nyo ay nakatira dati sa isang maliit na isla. Kaya alam na alam ni madam ang mga kalakaran dito sa dagat. Ayan, at lumulusong na si madam patungo doon sa malalim na parte ng dagat dahil doon siya mamimingwit. At syempre, iniwan na natin yung kamera at baka malublob pa sa dagat. Ito na pala yung nakuha ko, mga mare, konti lang kasi yung pain ko naubos agad. At saktong-sakto din ang pagdating ng aking bayaw galing pangunguha ng saang. Madami-dami rin ang kuha niya, mga mare, dahil expert talaga ang taong ito sa pangunguha ng saang at ng mga isda. At dahil marami ang kanyang nakuhang mga saang ay saktong-sakto namin itong kilawin. Mga mare, kung gusto niyo rin palang magkilaw dito sa gilid ng dagat ay magsama na kayo ng mga expert kumuha ng mga kilawin. I-hire nyo nga din pala itong si madam kasi mabilis ang mga kamay nito. Ayan, at binasag na agad ni madam yung mukha. Este yung saang pala. Pinagtutulungan na nga pala namin itong linisin, mga mare, dahil kami ay gutom na gutom na. Binilisan na nga namin sa paghiwa, mga mare, dahil yung paningin ko ay dalawa na. At habang kami ay naghihiwa, itong mga kapatid ko naman ay inihanda na yung aming pagkain. Konti lang pala yung baon namin, mga mare, dahil yung trip lang nga namin dito ay mangingilaw lang. Meron nga lang kami ditong pansit, puto, kamuti at yung kanin. Siyempre, ang isang yan, dahil gutom na gutom na ay nauna nang magbalat ng kamuti. Grabe talaga, mga mare, itong ating mga mukha pag gutom na gutom na ay hindi na maipinta. Ayan, at tinimplahan na nga yung aming kinilaw.
Ala, tagurot. Na, kaya pa ton.
Dito ka sa may dugtong ba?
Tingnan nyo, mga mare, yung mga mukha na naghihintay ng kinilaw. Kasarap-sarap naman talaga kasi yung kinilaw. Halina kayo, mga mare, at mangangaon na tayo.